So ayan mga Katuba Adventure, andito na tayo sa labas ng hospital ngayon. So meron pa akong mga pinapalo up na papers. Ito. <laughs> Ayan mga Katuba Adventure ah. Natanggal na yung dalawang ngipin ko na pinapabunot natin. Yun, what's up mga Katuba Adventure, magandang umaga sa inyo lahat dyan. So kagigising ko lang mga Katuba Adventure, no. Ito walang tamang tulog mga Katuba Adventure. Dito oh, sa loob tayo ng ano, kwarto dito sa ibaba sa bahay ng mama ko. So walang tamang tulog mga Katuba Adventure, no. Dahil sa ngipin ko. Masakit kasi yung ngipin ko kagabi mga Katuba Adventure, simula mga 10 PM hanggang ano, hanggang alauna ng umaga. Ito, oh. Ito. Ito yung sakit na Katuba Adventure. Yeah, may bulok na. At saka dito, ito, ipapabunot ko na rin ito. Yan, wala na tayong tamang ngipin na maayos. <laughs> So, kailangan ko ipabunot to mga Katuba Adventure, itong ngipin ka. Sakit na, sakit. Yan, bumili ng gamot yung asawa ko kanina. Ininom ko yung isa, may isa pa dito. Yung tinatawag na, anong pangalan ba dito na gamot na to? Mefenamic Acid Garden. Ito, oh. Oh. Yan, ipapakita ko po sa inyo mga Katuba Adventures. Yan, hindi nyo nakikita. Yan oh, Mefenamic Acid Garden. Ang pangalan ito, Dolfenal. Sakit hanggang ngayon mga Katuba Adventure, medyo masakit pa yung ngipin ko, pero hindi na masyado. Hindi katulad kagabi hanggang umaga mga 1 AM. Sabi, masakit yung ngipin ko dito, masakit pang ulo. So pupunta ko ngayon sa hospital mga Katuba Adventure, ipapabunot ko ito para yun ang tamang gamot para mawala talaga yung sakit, hindi na bumalik yung sakit. Yan, abangan nyo mga Katuba Adventure, maliligo muna ako.
Pakakot.
Yan, ligo tayo mga katuba adventure. Oh, ante ko oh. Naglalaba.
Yaga-yaga pa na
Kung naalala nyo mga katuba adventure, siya po yung sumayaw ng budot, oh. <laughs> Kita kong ngipon ginakadlawon, oy. Ah, mga alas 10 nagsugod. Hantod alauna.
Pangan sa pagmigpili, pagkwanta ka.
Sili, usaw mo sili.
Uminom kog tubig, masakit noon.
Bangag.
Ilimugbog ako. Paibot ako ni Ron.
Magkwanta gyud ka.
Na naaman naibangag di.
Ano ba nga ga, ah?
Kusaw na bukid, kita kong ngipon. Pasla ka man akong sili. Bata na yung halanga gyud. Basta maabot akong utok. Ah, sige mo kong limugmog. Ah, pagkawala ah.
Ligbog og tubig gabi nga. Kan man, musakit man.
Wala lagi. Siyaro kang kulura ka rin matay diha. Ulod na pino kayo, marag buhok.
Pinumbo.
Ano mo ako pagsugod ani sakit.
O gani, ang ulod ana gamay pa kayo, maralag buhok.
Oh.
Magsanga ra ba ng ulo, mag-ana oh.
Oh, magsanga jud. Ang ulod sa kuan.
Magsanga.
Sa ngipon. Si Minggas una, tig-ana man kato magtalong-talong.
Itong talong, bukwak.
Kato bitang balik katong nabi talong-talong nga naliso. Oh.
Itong liso.
Kato mag kuan sa bika. Kuan niya anak.
Oh, mao man akong trabaho sa una sa silingan.
Then ilunod to siya then iyang kuyog
Ya, nanghingulod anang kwan.
Pagakay.
Anang
Padul gamay.
Sunog is bangag, bukwak ko na.
silingan namo.
ngisi po jo.
<laughs> Oh, huh?
Ngisi ato bang. Wala kong sabon.
Para na diya.
Ano, nagdahi ko kay aron mo galing sanina ni Bakit.
Oh. Ah. So, ayun mga katuba adventure, tapos na tayong maligo. Ito, oh, ang asawa ko, naglilinis ng isda. Yan, para may ulam mamayang tanghali. So ako ngayon mga katuba adventure, pupunta na ako ngayon ng ospital para ipapabunot ko na itong ngipin ko. Yan. Baka bumalik to mamayang gabi. Sumakit na naman ulit. Hindi na naman ako makakatulog ng maayos. Oh. So let's go. Samahan niyo ako mga katuba adventure. Yan. Mama ko.
Bye.
<laughs> So, lalabas tayo dito mga Katuba Adventure para mag-abang ng tricycle papuntang ospital. Ayan, dito sa amin, oh. Si kagabi mga Katuba Adventure, no? Hindi ako nakatulog na maayos. Ayan.
Iyuhan ako akong kurungan koy. Kita kayo ay. Tulo kayo.
What's up? Oh. <laughs> So, may bagong parking lot dito, oh. Ginawa. Cool. Yan. Ginawang parking lot mga Katuba Adventure. Sasakyan. Oh, nandito na tayo sa highway. Nag-aabang ng tricycle papuntang ospital. Yun, kaibigan natin, oh. Kapitbahay ko mga Katuba Adventure. Nagtambay-tambay lang, oh. Ito tayo, mag-aabang ng bao-bao papuntang ospital. Pila ba bayad sa ospital? Padulong agikan diri. Jis, ano? Okay. Hospital, gol. Oh, hospital, dol. Ah, ito na mga Katuba Adventure. Okay. Oh. Driver. So ayan mga Katuba Adventure, andito na tayo sa labas ng hospital ngayon. So meron pa akong mga pinapollow up na papers ito. Para ano mga Katuba Adventure, kung sakaling matapos to, mapollow up tong papers na pinapollow up ko, wala akong mabayad kahit piso. So sana maano to mga Katuba Adventure, maaprubahan to, no. So nandito tayo sa gilid ng hospital sa labas. So, yan, papasok ako ulit mga Katuba Adventure para ibigay ko ito doon sa ano, sa ano tawag doon sa MSW. So ayan, abang-abang kayo. So bawal tayo mag-video sa loob ng hospital, no, dito lang sa labas. Ayan.
So ayan mga katuba adventure. Ito, lumabas tayo ulit galing sa loob ng ospital. Oh. So hindi kasi mabil yung pinaprocess kong papel. So kaya mga katuba adventure, uuwi muna ako sa amin. Ayun, para kukuha tayo ng ano, pera pangbayad sa ano dito sa bill na para pambunot sa ngipin ko. So hindi pwede maano to, malibre doon sa ano. Kailangan bayaran talaga. Maliit lang naman to mga katuba adventure, umabot ng ano lang, 400. Ito 400. Ito 400. Yan 400 oh. So kailangan kong bayaran to cash. So ayaw daw maano doon, ma-pre-bill sa tawag ba doon? Basta hindi daw pwede ma-pre-bill. So kailangan cash. So kailangan ko talagang bumayad. So ngayon mga Katuba Adventure, nandito tayo sa labas. Uwi muna ako ulit sa amin. Hingi tayo ng pera pangbayad sa ano, ipapabunot natin ngipin ito sa dalawang ngipin ka. Ah. Yan. Abang-abang kayo mga Katuba Adventure. Oh, yung mga <laughs> ayan mga Katuba Adventure ah. Natanggal na yung dalawang ngipin ko na pinapabunot natin. So, bawal tayo mag-video sa loob. Dito lang tayo sa labas. So, ngayon mga Katuba Adventure, no. Pauwi na ako. At saka, yun. May gamot pa akong bibilhin. So, medyo kasi kanina mga Katuba Adventure, hindi nalibre yung pagpabunot ng ngipin natin. So, kailangan bayaran. Kaya umuwi ako muna sa amin. Bumalik ako ngayon dito para yun, mabayaran natin yung pagpababunot ng ngipin. Yan, ito na. Oh, ang mga Katuba Adventure, hanggang dito na lang. Bye-bye. Yan, may pahabol tayo mga Katuba Adventure, no. Ngayon nandito na ako ngayon sa bahay namin, oh. Yan, iinom tayo ng gamot. Ito na mga Katuba Adventure, ah. Ito mga Katuba Adventure, So kanina no, nilapit ko yung ano ko, dalawang ngipin ko doon sa ano, kung pwede ba malibre yung dalawang ngipin ko sa pagpapabunot. So sabi doon, hindi daw pwede. So kailangan talaga bayaran ng cash. So ayun, umuwi ako. Buti na lang nakahiram yung asawa ko ng pira sa tita ko, sa ante ko. Yun. So akala ko hindi mabunot yung isang ngipin ko ngayon. Kasi yung pira ko kanina dala is 200 lang. So may nabili akong gamot. Ito. So simpleng gamot lang guro to. Amoxicillin at saka mefenamic. So may isang gamot na hindi ko pa po nabili mga Katuba Adventure doon sa pharmacy kasi kulang yung ano natin, pira, baka bukas o pangalawang araw o ilang <laughs> araw ba, ganun. So kailangan ko talaga rin mainom, sabi ng doktor. Problema, short yung ano ko, pira ko. Inuna ko kasi yung ngipin na matanggal talaga yung ngipin ko kasi ang tamang gamot mga Katuba Adventure sa ngipin ay ipapabunot mo talaga. Kasi kung gamot lang palagi yung iinumin natin, kahit hindi pa nabunot yung ngipin, tapos gamot lang palagi yung iniinom natin, bumabalik pa rin yung sakit ng ngipin. Kaya pabunot na agad. Ito. <laughs> Wala na. Oh, hindi na tayo gwapo. <laughs> Yan mga Katuba Adventure, iinom muna tayo ng gamot. Yan oh. So, ito dalawa. Yung isa, siguro mamaya o bukas ko pa yun mabili. Manghiram muna ako ng ano, pira mga Katuba Adventure. <laughs> Ayun mga Katuba Adventure, salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga Katuba Adventure. Bye bye po, bye bye.